Good afternoon, guys. Good afternoon. Andito pa rin ako sa Open Canal. So guys, napakaganda na ng lugar dito, guys, oh. So parte ito ng Imus, guys. Sa kanto ng Lancaster, meron na po ditong McDonald's. Yan guys, ang ganda na ng McDonald's. Yan. Papunta po yan ng Pascam, Pasong Kawayan. Sa dulo, kanan, papuntang Malabon, General Trias. Sa kaliwa naman, papuntang Manggahan 13, Martires, Cavite. Yung dulo po yun. So left side, 13, right side pa, Malabon, Tejero, labas po ng Tanza Road, yung papuntang Maynila, kanan. Saka yung left side naman papuntang Ternate, Tanza, Naic, Maragondon, Ternate, saka Batangas sa may Kaybiang. So dito guys, matatagpuan yung LTO ng Imus. Yan guys, oh, Imus District Office, LTO. At saka yung Emission and Private Motor Vehicle Inspection Center. Dito rin guys matatagpuan sa parte na to. So guys, na napakaganda, napakaluwag na guys ng kalsada. Ayan. So napakaganda dito magbike, guys. So thank you guys. Bye!